Sa lahat po ng sumusubaybay, ating pong basahin itong aklat ng, yan po, Ikalawang Korinto 8:7. Kayong mga nasa Korinto ay nangunguna sa lahat ng bagay. Malakas ang inyong pananampalataya. Magaling kayong magturo. Marami kayong alam. <clears throat> Excuse me po. Medyo nasa mid po tayo mga kapatid. <clears throat> Replay, replay, replay. <laughs> Ako yung natutuwa po, no, sa mga taong ito, no. Ito yung magiging topic natin mga kapatid. Natutuwa lang po ako, no. Medyo nasa mid tayo. So ulitin po natin ang pagbabasa. So nakalive po tayo, hindi tayo pwedeng mag-ulit. So tuloy natin ang pagbasa dito. Sabi dito, Ikalawang Korinto 8:7, sa version po ng ASND, kayong mga nasa Korinto ay nangunguna sa lahat ng bagay. Malakas ang inyong pananampalataya, magaling kayong magturo, marami kayong alam, masipag sa paglilingkod sa Diyos, at malaki ang inyong pag-ibig sa amin. Kaya gusto namin na manguna rin kayo sa pagbibigay. So yan ating topic po ngayon mga kapatid, sa pagbibigay. At okay, salamat po doon sa ating mga nag-chat, sa ating mga kapatid kay Unknown, no, ko ay nag-hello. So kumamay. So salamat po, no. Ito magandang pag-uusap naman natin, pagbibigay naman. Ano ba yan? Pagbibigay sa gawain ng Panginoon? Kasi pag na tayo na sa ganitong paglilingkod sa Panginoon, di ba't kailangan di ba yan? Nasa aral ba at turo ni Kristo yan? Yan ang ating aalamin. Pero bago natin ito bigyan ng magandang talakayan, basahin natin ang komento. Yan. Alam niyo po dito sa nagkokomento, no, ang layunin natin ay para magkaroon ng pagkakaisa tayo, may paliwanag sa kanya ng tama. Ano ba yung pagbibigay? Hindi ho tayo para dito magtalo-talo. Ang gusto nga ng Diyos, tayo ay magkaisa.
Ano ho? Magkaisa tayo ng isang diwa. Kasi kung, halimbawa ako tagasunod ni Kristo, dapat kayo rin susunod sa kay Kristo. Hindi dapat na kung saan ay may kanya-kanya kayong pamamaraan, kundi sa pamamaraan ni Kristo. So ito ang ating ililinaw. Ano ho? Sabi dito sa komentong ito, okay lang kung ipangaral mo na hindi na kailangan ng abuloy. Yung abuloy, pagbibigay po. Kasi yung term po ng pag-aabuloy, pwedeng abuloy sa kung saan, no, di ba? Mas maganda yung term ng pagbibigay. Kasi yung pagbibigay, ito yung bagay na aral ng Panginoon ito eh. So aaralin natin, ano ba yung aral ng Panginoon? Kaya sinasabi po dito, no? Kasi mas gusto ko raw ituro na huwag na raw ipangaral yung pagbibigay o pag-aabuloy kaysa sabihin mo na nawala sa Bible ang alin. <laughs> Hindi na daw kailangan ang banal na Espiritu, hindi daw salita ng Diyos yung Holy Bible. Saan, saan sa Bible? Okay, di hanapin natin. Kasi sa pag-aaral naman kasi po, kailan ba nagkaroon ng salitang Bible? Di ba? <laughs> Ang sinasabi, kasulatan. Ang Bible nagkaroon ng term because of compilation ng mga aklat, pinagsama-sama. Kaya ang salitang Bible sa, ano ito, Greek ba ito? Sa isang salita na kung saan ay, ewan ko kung Latin ba itong salitang Biblos, no? Greek o Latin, hindi man na nagkakaiba ba yun? Basta ang meaning ng Biblos, Biblia, na ang kahulugan nito ay aklatan. Alam naman natin, pag aklatan na maraming aklat yan. Tama po ba? So, kailan lumabas yung term na Bible? Pero yung mga nauna, kasulatan ang tawag dun eh. Nasusulat sa aklat ni Moises. O, di ba? <laughs> Yun. Kasulatan. Ang kasulatan noon, nakarolyo. Wala tayong rolyo dito eh. Parang ganito. Wait lang ha. Okay. <laughs> Halimbawa, yan. Nakarolyo yung isang sinulat. Malalaking rolyo yan. Yan. Parang yan, nakarolyo. Okay, so yan, may tali yan. Nakasalansan. Pagbabasa sila, mayroong buksan nila ng ganon. O kung meron yatang kahoy pa yata para mabuksan, yan. At babasahin nila buo. Hindi pa talata-lata, hindi chapter-chapter. So, ang pagbabasa noon, binabasa ng buo.
Ngayon, kaya nagkaroon ng Bible, yon, nagkaroon ng mga verses para madaling matandaan, naglagay ng chapter, o di ba? Yun ang sinasabi nila na Bible. Pero ating titingnan dito, no? Ating pag-aralin yung salitang pagbibigay. Pero kung sinasabi niya sa akin na huwag ko na raw ipangaral, hindi na kailangan ng pag-aabuloy, para lang hindi natin sinunod si Kristo. Kasi pag sinabi mong ganito na huwag nang ipangaral, no? Okay lang kung ipangaral mo na hindi na kailangan ng abuloy o yung pagbibigay. Eh parang sinasabi natin na inaalis natin sa katuruan ni Kristo yan eh. Kailangan yan. Di ba? Ang problema nga sa iba, hindi alam ang ganitong pagbibigay. Kaya alamin natin sa kasulatan. Ano po? So okay, may mga komento. Ang haba na agad. <laughs> Intro lang po tayo. Ang dami na agad ng comment. Okay, salamat po sa mga nag-comment. So, ang aking binabasa dito ay hindi para tayo magkaroon ng mindset na pagtalunan yan. Ano? Ang layunin ko, maglapit ang damdamin natin, kalooban, magkaisa tayo sa aral at turo ni Kristo. No? Ngayon, kung hindi ka aayon sa salita ni Kristo, sa aral at turo ni Kristo, eh wala akong magagawa. Basta yun ang aking layunin. Nakiisa tayo sa takbo nung programa ng Diyos. Ano ho? Hindi man ako gumagawa ng sarili kong programa. Kaya ito nililinaw natin, ano ba yung kaisipan ninyo? No? Ano ba yung kaisipan? Okay, sige. May sumasagot naman po dito sa ating kino-comment. Tandaan po ninyo ha. Ang layunin ko, mapalapit ang damdamin ninyo sa isa't isa at tayo ay magkaisa kay Kristo. Hindi tayo para, ikaw, mali ka. Hindi, kundi itama lang, di ba? Kaya nga lagi natin ginagawa, nagpapalinaw. Hindi ilayo ang damdamin ng isa't isa. Bagamat yung iba nasasaktan dahil hindi sasang-ayon kay Kristo. Kung ikay sasang-ayon kay Kristo, marami nga naman nagsasabi dito, salamat Brother Owen, nakakaunawa kami dahil sa salita ng Diyos. O bakit sila nakakaunawa? Kasi binabasa natin, kaya nakakaunawa. O, salamat doon sa nakakaunawa. Ngayon, balik ako lang dito sa komento bago ko ituloy ito at pag-aralan natin yung pagbibigay. Kasi ayoko namang sabihin ninyo sa akin na huwag na o hindi na kailangan ang pagbibigay. Kailangan yan.
Kailangan pa ba? <laughs> Eh kasi magkakaroon tayo ng tinatawag ng kapatiran, pagkakaisa para magtulong-tulong. Kasi kaya meron din tayong pangangailangan ng bawat isa matulungan. Katulad ng ginagawa nila, nagtutulungan. Yun po ibig sabihin, pag nagtutulungan, magbibigay ka rin ng tulong sa nangangailangan. Sino ang dapat bigyan ng tulong? O, di ba? Sa ngayon, lahat napupunta ang koleksyon saan? Sa leader. O, di ba? Doon lahat napupunta. Pero pinapakita diyan, lahat ng mga kapatid ay matulungan. <laughs> Hindi pa nyo napapansin. Mamaya, mababasa natin yon. Hahanap tayo ng mga talata na kukuha tayo na para maging maayos ang ating samahan. Kasi may samahan eh. O, di ba? May nag-comment. Yung aking channel, hindi ako sabi doon sa isang nag-comment. Kung kayo nagbabasa ng comment dito na sa ating channel. Sabi, ako, ano na yung aking monetize na, pero hindi ako naglalagay ng, ano? Ng membership. Eh, nasa sa iyo yun. Kung pwede mong i-activate, hindi. At ikaw ang magde-decide noon kasi si YouTube, inilagay yan kung gusto mong gamitin o hindi. Yun ang purpose ni YouTube para ma-monetize ka. Okay, so balik tayo. Ang kagandahan, kung tayo monetize, saan ba mapupunta yung kinikita dito? O gusto ba ninyo yon? Mag-sharing tayo? Eh, hindi man ako ganun kalaki ng mga views. Ang mga views doon sa mga vlogger na malalaki, yung mga nagpa-prank, yung mga sikat na vlogger, yun naman malaki ang kita. Eh, tayo naman eh, ang nanonood lang sa atin, ang portion lang siguro, mahigit lang siguro 1K. Eh, anong kikitain nun? Wala pa kung dito sa euro, wala pang 1 euro. Doon sa 1,000 views. Eh, <laughs> anong kikitain doon? Tingnan nyo ang bawat upload ko. Sa loob ng isang buwan, sa bawat upload ko, aliliit ang views. O, di ba? Ah, kasi nga dito, nag-aaralan naman tayo eh. Eh, pero salamat doon sa mga sumusuporta. Nagbibigay yung mga taga-Japan, nagbibigay yung mga taga-Pilipinas, sumusuporta sa channel na ito. So, nagbibigay sila. Ibig sabihin, nakakasunod sila dito sa ating pag-aaral. Kailangan naman magpagbigay. Eh, kung ituro ko nga naman, sabi ng isa nag-comment, hindi na raw kailangan ng pag-aabuloy o pagbibigay. Paano yon?
Pwede ba kang hindi? Ayan ang ating alamin. Kung hindi nga baga, o pwede. O nasa iyo ba? Kung tutulong ka ba? Magbibigay ka ba o hindi? Okay yan. So, sasagutin ko mamaya itong tanong po ni, gusto ko pang tanggapin ang Banal na Espiritu Santo ng Diyos. Tatanggapin mo pala. Ibig sabihin, paano mo matatanggap? Bakit pag hindi ka ba nag-abuloy, hindi ka maliligtas? <laughs> Pag daw hindi nag-abuloy, hindi raw maliligtas. Ang usapan dito, pagtulong. Kasama yan sa iyong pananampalataya. Ibig sabihin, kung nagmamahal ka, yun ang sinasabing pag-ibig. Meron kang pananampalataya. Meron kang pag-asa. Kaya dapat mabuo sa buhay natin yung love, faith, and hope. Kasi kailangan yan eh. Kasi yung iba nawawala ng pag-asa. Paano matutulungan? O kailangan ba ng sa panahon natin pera? Mahalaga ba ang pera? Ang tanong ko sa inyo. Mahalaga ba ang pera? Hindi. Sagot po <laughs> kayo. Kung mahalaga ang pera o hindi. Kung hindi mahalaga ang pera, paano ka kakain? Paano ka magkakaroon ng pamasahe sa iyong transportation? O, di ba? Kailangan yan. Ang problema lang sa pera, pag ginamit mo sa hindi maganda, doon nagkakaroon ng problema. Ano? So, tuloy tayo. Para maintindihan natin ang ganitong pag-aaral patungkol sa pagbibigay, babasa muna tayo, no? May binasa ako kanina, di ba? Balikan natin ito. Kasi utos pala yung pagbibigay eh. Sabi dito, no? Kayong mga nasa Korinto ay nangunguna sa lahat ng bagay. O, ibig sabihin, aba, nakakaangat ito. Malakas ang inyong pananampalataya. Ibig sabihin, kita sa kanila yung kanilang pananampalataya. Pag sinabing malakas, basahin nga natin sa unang salin. Datapwat yamang kayo'y nagsisigana sa lahat ng mga bagay. Yan o, sagana sa lahat ng bagay. Ibig sabihin, mapepera ang mga yan sa pananampalataya, sa pananalita, at kaalaman, at sa buong kasipagan, at sa inyong pag-ibig sa amin, ay magsisagana naman kayo sa biyayang ito. Ano? Magsisagana. Kaya nung pinalitan natin ng salin, ano ibig sabihin diyan? Manguna rin kayo sa pagbibigay. Ibig sabihin pala, mas unahin yung pagbibigay kahit pala ikaw ay malakas sa pananampalataya, magaling kang magturo, marami kang alam, masipag sa paglilingkod sa Diyos, at malaki ang inyong pag-ibig sa amin, Kaya gusto namin na manguna rin kayo sa pagbibigay. So yan ang kagandahan. O, di ba? O, sino ba yung member dito? Hindi ho masama magpa-member. Kaya doon sa nag-comment, hindi raw siya ina-activate yung kanyang member, pag-membership. May mga portion doon na pinakamaliit, pwede mong ilagay. O, yung sa akin, kasi namimili tayo, ang nire-request ni YouTube, may mga portion doon. Hindi yung sarili kong gawa. Yun ay offer ni YouTube para doon sa yung mamomonetize na channel para makatulong ito sa iyo. Kasi pre, ikaw, gumagawa ka ng, nagpapagod ka ng ganyang bagay, di ba? Si YouTube naman, ang kagandahan, hindi lang para kumita ka, may promote ang iyong channel sa buong mundo. Yun ang kagandahan. O kaya nakakarating dito, saan ba nakakarating ito? Tingnan ko ha. Nakakarating ito sa iba't ibang lugar ang channel natin. So titingnan ko ha kung saan na nakakaabot. Punta tayo ng studio. Pero hindi ko ipapakita, babasahin ko lang ha. <laughs> Ay, ito ha. Mula sa analytic tayo pupunta. Ang ating audience ay nanggagaling sa mga... Saan ba dito? Ito sa baba. Karamihan sa Pilipinas, sa Saudi, United States, United Arab Emirates, Japan. Saan pa nakakarating ito? Aro, medyo mahaba ito. Eh. Iisa-isahin natin ha. Ayun ang kagandahan kay YouTube. Di ba? Yan ha. Japan, Canada, Hong Kong, Italy, Taiwan, Qatar, South Korea, Kuwait, Australia, United Kingdom, Singapore, New Zealand, Israel, Spain, France, Malaysia, Macau, Germany, Bahrain, Oman, India, Brunei, Guam, Australia, Poland, Jordan, Greece, Switzerland, Ireland, Indonesia, Netherlands, Hungary, Malta, Norway, Vietnam, Portugal, Croatia, Croatia, Finland, Brazil, Mexico, Thailand, and Uzbekistan. <laughs> Yan, ang dami. O, yun lang ang mga portion na nakakarating. Mga Pilipino yan kasi Tagalog ang ating channel. Bihira ako mag-English. Pero yung mga nabanggit ko, mga Pilipino yun na nanonood sa ating channel. O, di ba? Tapos may nag-comment, may nakita ako. Nasaan yung comment?
Nawawala na raw yung ating mga subscribers, mga members. <laughs> Sabi nung isang channel. Eh, okay lang kasi yung nag-i-stay dito, sila yung totoong sumusunod kay Kristo. Yung umaalis, ayaw ng aral ni Kristo. O di ba? Baka yun ang gusto ng isang nag-comment. Ano ba yung comment na yon? O di ba? Yun ang ibig ko sabihin. Wala naman tayong problema kung umalis kayo. Di ayaw niyo ng aral ni Kristo. Pero kung mag-i-stay kayo, gusto niyo ng aral at nakikinig. Eh bakit kayo nakikinig lagi dito yung ating sinasabi ng iba basher? Hindi yan tinatawag kong basher. Kasi lagi naman silang nanonood eh. Oh. Kasi napapakinggan naman nila eh. Viewers din natin yan. Kahit nagko-comment sila ng mga ganitong bagay, kahit tayo ay nagkakaroon ganito ng discussion, ang layunin ko naman, mahalin kayo para magkaroon nagkaisa tayo. Tingnan niyo po si Kristo. Sa halip na patayin si Pablo, anong nangyari kay Pablo? Si Pablo, inuusig ang iglesia, pinagpapatay. Anong ginawa ni Kristo? Lumapit kay Apostol Pablo, nagpakilala. Anong nakilala ni Jesus? Eh, anong nakilala ni Pablo si Jesus? O, di ba't naging apostol pa nga? Ginawang apostol. So, gayon din ang layunin natin, ha? Dapat mayroong pag-ibig at pagmamahal kahit mga basher yan o sino mang yan nagkokomento na masasama ang salita, eh hindi natin dapat sila awayin. Bagkus, ipakita ang pag-ibig sa kanila, katulad dito sa mga nagkokomento. Tuturuan pa tayo na wag na raw ipangaral, na hindi na kailangan ng pagbibigay. Pero iaaralin natin yan. Nakita ba ninyo ang ibig kong sabihin? Nang sa ganun, alam natin na nagkikiisa tayo kay Kristo. Alis na? O, ayan. So, itutuloy natin ang part 2. Ito po ang itutuloy po natin sa part 2, ang pagbibigay. Ano po? So,